Yun o. O, yung mga pre, ito, barako na naman tayo. Bali, ang issue ng barako na to mga pre, ah, bali, pitong taon bago nabuksan, nagpalit ng clutch lining, nasunog yung clutch lining, nagpagawa uli, nagpalit ng clutch lining, clutch hub, clutch, clutch wheel. Sunog na naman mga pre. Ngayon, dinala sa atin at nagtanong, ano bang dahilan bakit nasusunog yung kanyang clutch lining, no? At saka napupudpud yung kanyang clutch hub mga pre. Eto, sasagutin natin yung ilan din sa mga nagtanong sa atin, no? Bali mga pre, ah, ang pangunahing dahilan kung bakit nasusunog yung clutch lining, clutch hub, clutch wheel. Tatlo mga pre, tatlo. Okay. Unang-una, ah, overloaded sa karga ng ano, sa bigat ng ating motor. Kung halimbawa eh, kung ano man ang kanyang ano, sidecar man or pandeliver ng tubig, overloaded kaya nasusunog yung kanyang clutch hub, clutch wheel. At pangatlo, ay pangalawa, sa driver. Okay, pangatlo, langis. Kapag ka hindi kayo lagi nagpapalit ng langis, isa sa dahilan kung bakit mabilis mapudpud ang clutch lining, clutch hub, clutch wheel. Dahil kapag ka ang mga alibaba ay pumasok sa ating clutch lining, nasama sa langis yan, isa sa dahilan kung bakit napupudpod. At, at kasama na rin doon mga pre, kapag nagpalit ka ng clutch hub, clutch wheel, clutch lining kapag local, yan, las, mas lalong mas mabab-, mapapabilis yung pagiging ano, ah, masiray niya, madali siya mapudpod. Katulad niya nito, yung pinalit nila local mga pre, ito. <clears throat> Ito mga pre, local to. Ito yung bagong palit, isang buwan lang. Ayan. Pudpud na naman, sira, local yan. Ito, original. Original. Tingnan yung pinagkaiba ng original tsaka local mga pre. Ayan oh. Ayan. Malaking pinagkaiba mga pre. Ito yung original na pudpud na rin. Original. Pudpud na rin. Ito yung pares ng local nung huling pinagpalitan. Ayan. Okay, ito na. Yun, yun lang yung mga ibang, yun, yun lang yung mga dahilan kung bakit napupudpud yung clutch hub, clutch lining, yung mga sinabanggit ko mga preno. Ito na yung mga original. Ito, ito. Hindi kasama to. <laughs> Ito. Ito mga pre, yung clutch wheel. Ah. Itong clutch wheel talagang pag sinabing original, naba-, napakadugo ng presyo. Okay. Ayan o, oh, original yan mga pre. Mm. Ayan. Ang halaga niyan, clutch wheel. Ayan, clutch wheel. Ito, one one thirty-five mga pre. Okay. Ganun kamahal tong clutch wheel na to ng pambarako. At original mga pre. Quality yan, original eh, siyempre.
Nakapunta ko siya, buwig sa kuryente.
Next. Ito, clutch hub mga pre.
Itong clutch hub mga pre, original din. Ayan. Original to mga pre. Ang halaga naman yan mga pre ay clutch hub. Ito. Ayan. two two eighty-five ba? two two eighty-three. two thousand two hundred thirty-five o thirty-eight? thirty-eight nga yata yan. Ah, thirty-five. thirty-eight nga. <laughs> Ayan. Yan. Yan ang halaga mga pre sa presyong to. Oh. Ganun kamahal tong clutch, kanyang clutch hub mga pre, ng Barako quality. Ang kanyang clutch lining original. Ayan. Original, nagkakahalaga ng, ayan, one two. Oh, di ba? one two ang halaga nito mga pre. Tapos filter, gasket. Yung filter natin mga pre, ah, mura lang yan. Ah, forty lang. Tapos yung gasket natin na to, ayan, sixty-five. Langis natin one ninety. Bali ang total natin four thousand eight hundred sixty-five mga pre. Okay? Kita nyo, yan palang piyasang <laughs> pinalitan, ganun nakalaking nagastos ni sir, no? Kaya, ang mas maigi rito mga pre, hindi siya, alagaan siya, huwag siyang overloaded, tapos alagaan siya sa change oil, at hindi local ang mga piyasang ikinakabit para mas tumagal. At siyempre, nasa driver din, dapat mo kasi yung driver. O yan, ano ba to pare?
Uh, Adidas.
<laughs> Adidas.
Gamot sa rayuma.
<laughs> Gamot sa rayuma. Ayan mga pre, ay ito na. Malamang sa malamang, pulutan to mamaya. Okay? Yun lang mga pre. Buuin ko na to at para magamit na ng may-ari yung kanyang barako. Ayan, Barako one seventy-five mga pre, binubuo natin.
Dami kasi binili.
Okay. Ito na mga pre, i-assemble na natin. Unang-una ilagay natin mga pre, ito yung kanyang ano, starter gear. Bale, tinanggal ko nga to at tiningnan ko, no, chinik ko lang. Okay. Pre, pasuyo nung ano. Ito na pala, ito na circlip. Next natin, yung kanyang circlip. Ito yung nagiging silbing lock mga pre, dito sa kanyang starter gear. Yan. Next natin, yung kanyang collar. Yan. Yung kanyang clutch housing.
Ah. Itama lang natin yung ngipin mga pre. Ayan. Next natin, itong kanyang washer. Yan sa loob yan. Okay. Ito na mga pre, yung kanyang bagong clutch hub, original. Kapit na natin. Yun oh. Next natin mga pre, itong kanyang washer.
Kaya tayo sukli mo, oh.
Tapos, nailagay natin yung washer. Next natin itong kanyang ano, uh, nut mga pre. Ayan. Okay, mga pre, higpitan na muna namin to ha. Mano-manong paghihigpit mga pre. Ito na mga pre, nahigpitan na natin. At next natin mga pre, itong kanyang clutch lining. Yan. Siyempre, bago natin isalpak to mga pre doon sa clutch wheel or dito, basahin muna natin ng langis. Kasi, kailangan natin ng basahin ng langis. Bakit kamo? Kasi unang andar niyan, hindi basta-basta papasok yung langis. Kaya, dapat sa paglagay, basahin muna natin. Ganito lang mga pre. Tapos, mikos-mikos nyo lang mga pre. Tama ba pare? Mm. Mikos-mikos. <laughs> Busog! Ayan. Shoutout sa mga nanonood natin, ng mga solid viewers. Ayan, mikos-mikos lang mga pre. Okay. Pagkatapos na mikos-mikos, okay, lagyan natin mga pre. Ayan. Next natin, yung kanyang clutch plate. Okay, pataob tayo mga pre. Ayan. Clutch lining. Salitan lang to mga pre. Ayan. Okay. Limang clutch lining, apat na clutch plate mga pre. Okay. You know. Ganun lang mga pre. Matik. <laughs> Matatagal <laughs> ulit bago masira to. <laughs> Yung mga nakaram, mga pre, yak yung mayari, isang buwan lang eh. Palitan naman ng clutch lining, clutch, clutch wheel eh. Okay. Ito na yung ating ano, pressure plate.
Ay, clutch wheel. <laughs> Ayan, mali-mali na ang tawag. Oh. Ito mga pre, yung mga original laging may ganyan. Okay? Tapos ito, kita nyo to sa, sa clutch hub, mayroon din. Ikot nyo lang yan. Hmm. Pagtatapatin nyo lang. Ayan o. Oh. Yun. Pagtatapatin nyo to, at saka yung sa loob. Tapos lagay na natin to mga pre. Hindi, mali, sala. Bearing muna. <laughs> Ayan.
Matindi. Shortcut agad.
Toktokin lang natin mga pre ha. Ayan. Para pumasok. Gilid lang patama. Okay. Next, lagyan ng langis, yung bearing. Ayan. Tapos mga pre, yung tosser. Kasi sa barako pahila to mga pre. Hindi to katulad ng ibang motor na patulak ito pahila. Okay? Set up ulit natin. Iyan, oh. Okay. Flat spring. Apat. Tapos, <clears throat> apat na tornilyo. Iyan. Okay na to mga pre. Higpitan na lang natin to. At, tatagal na to, matic.
Shout out. Consi.
Yun. Okay. Yung unang clutch lining mga pre na kinabit dito, local yun ha. Ito original, puro original to, kaya napakalaking gastos. Hindi biro ang gastos ng barako pag nagpagawa mga pre. Pero yung labor natin ito mababa lang. Piyesa lang talaga mahal. Kasi pagka kinabitan natin ito na local na piyesa, wala pang isang buwan malamang sa malamang gastos na naman siya. Ito kaya naman natin binabato sa makina kasi hindi natin matanggal yung tornilyo. Inimpak natin mga pre para lang matanggal kasi ang pangontra natin bumigay na. Yung mahiwaga natin pangontra.
Kaya ginamitan nun ng gato.
Okay. Ayan mga pre. Uh, next, toto ko lang. Zoom lang natin. Uh, dapat mga pre, hindi mawala to. Napaka-importante nitong washer na to dito. O-ring. Okay. Para hindi singaw yung bomba ng langis mga pre. Takloban na natin to. Pre, pasayo ng gasket. Gasket na lang kulang yan mga pre. At brum brum na yan.
Tapos, magpapalit din tayo ng filter. Filter! Alright. Ayan. Baliktad. Yun, oh.
Intindi.
Ayan. Okay.
Yun.
Yun. Ayan mga pre, tornilyo na lang. <clears throat> Siya, kulang na isang tornilyo to, pre.
Kasi yan.
Ha? Isang mahaba. Okay mga pre, higpitan na natin to.
Parang kaba.
Ayan. Ito na mga pre, nahigpitan na natin. Ngayon naman, palitan natin ang filter mga pre. Okay.
Ay, yan.
Oh. Sira na mga pre, oh. Kita nyo. Buti na lang, pinasabay na natin. Kung hindi, hindi aakyat ang bomba ng langis niyan. Isa pang ibabaw ng ating cylinder head. Rocker arm yan. Sisirain niya ng black. Punasan lang natin. Yan. <clears throat> Ngayon, kapitan natin to. Hmm? Tanggal ng plastic to. Yun. Ayan. <clears throat> Tanggalin lang natin mga pre yung spring nito. At ikakabit natin sa, sa bago. Ganito mga pre, ha? Ito sa labas. Ito sa loob. Pag ganito. Ayan. Tapos, punasan muna natin to. Ang kanyang cover. <clears throat> Ayan, nakita nyo sa pagkabit ng filter, ito ang butas na to. At may taklob yung kabila, di ba? Ito, dito yan, oh. Pag ganyan, ayan. Tapos, pwede pa ganyan. <clears throat> Ayan. Inuna na natin yung spring. Ay, kabit na natin to. Salang butas. Pag salang butas, ikot nyo lang. Ayan. Yun. Uh-huh. Oh, ayan na. Tapos lagay na natin yung kanyang ano, dalawang tornilyong maiksi. Wala nang gasket maker yan mga pre kasi maayos pa naman yung kanyang o-ring. Okay, pitan natin. <clears throat> Ah, mga pre, salpak na natin to. Okay na to. Ayan na, tapos na yan. Langis na lang.